Dapat iakma sa umiiral na inflation rate o bilis ng paggalaw ng presyo ng mga pangunahing bilihin ang food poverty threshold o halaga ng pagkain ng bawat Pilipino kada araw. Ayon sa ekonomistang si Professor Emmanuel Leyco, sa ganitong paraan ay malalaman ang tunay na estado ng presyo ng pagkain. Sinabi pa ni Leyco na iba-iba ang sweldo ng mga manggagawa sa bawat rehiyon, kaya dapat ibase rin ito sa food poverty threshold.
Tingnan po natin ang nutritional requirements.
Yun.
Ano po ang sustansya ng mga kinakain at nabibili ng halagang 64 pesos kada araw. Mas mahalaga na makita natin, halimbawa, saka sa mga lugar po, makita natin gaano ba kataas ang presyo? Kasi iba-iba ang inflation, iba-iba ang presyo kada lugar. At iba-iba rin po ang sinusweldo ng ating mga manggagawa sa iba't ibang lugar.
Dahil dito, kailangan anya magsagawa ng panibagong survey.